Hello guys, welcome to my another vlog. Andito naman tayo sa Bataan ngayon. Andito po yung mga kasama namin.
Bataan.
Dito kami sa Bataan Training Center yan. Bali, apat po kami guys, nagtitraining. At saka pauwi, patapos na rin po kami. Ayan si Paring G mga guys. Ayan si ano, Melvin Madarang.
Si paring Tagingging.
Ayan. At sa mga Madarang.
Ano, madalang? Eh, ayusin mo, kanina ka pa. Hindi pwede mga ganyan. Paano mag-a-apply to?
Ayan mga guys.
Iiba mo yung apelido eh.
Malapit na ang uwian. Nakasurvive na naman sa panibagong araw.
Madarang, tatanda mo, hindi madalang.
Ayan. Kaya mga guys, nandito po si Paring G.
O, parang Gio, ayan naman.
Laging nagagalit to eh.
Hindi ako nagalit, inaayos ko lang.
Yan po. Okay. Ilang oras na lang, ay ilang minuto na lang, kami po ay lilipas na.
Ano pala yung ano, sarado pala yun.
Ay, sarado ko muna mga guys.
O, sarado ko tong warehouse to, kamo.
Nagagalit na si...
Hindi na galit, pinapaliwanag ko lang.
Yan.
Ano?
Oh, yan mga guys. Oh. Agit.
Kulang ito, kulang ang tao.
Yan, isasarado ko na mga guys. Para walang makapasok.
Ano baka naman hindi nakalakot eh.
Okay. Bising-busy sila. Kaya total, ano na naman daw.
Ito guys, pagkain ng mahirap, labong.
Ay. Yan guys. Saan ka na? May overtime na. May labong pa.
May biskwit pa.
Oh, yan, may biscuit pa.
Diba? Yan, tatanda mo. Pag nag-overtime ka, kaya meron kang ano.
Naligo ako guys kasi sobrang init.
Ito, baho mo guys eh.
Para sa pagdating sa bahay,
Kaya pala umulan ngayon, no? Kaya hina ng ulan.
diretso na tulog.
Diba?
Yan. Mga nangagwapo kong mga kasama.
Kaya hina ulan.
Yan.
Eh, hindi niya alam, naka-third eye ako.
Si Edward. Okay guys, bye-bye. Paalam.
Paalam na guys.
Bye-bye. Thank you po. Please subscribe sa hindi po naka-subscribe.
Kaya nga, hindi pwedeng.
At saka maraming salamat po. God bless us all.